Doon tayo sa may ano, malapit sa tubig.
Mga rehas.
Para ligo tayo. 900 yata yun eh. No? Sama na natin si Roy. Naawa na rin ako eh. Para naman ma-enjoy siya, no? O, no?
Tanungin natin kung pwede magpaapoy or
Ah, oo, yun. Kasi yung rice cooker na ang dadalhin natin.
Pwede dito mag-ihaw, dito mag-ihaw.
Oo. Dala na tayo ng uling. Okay. Ito po, oh, ganda no.
Baka madami.
Punta lang po kayo dito. Mura lang, 20 po isang per head. I-like nyo po yung Facebook ko para <laughs>
Sunog ang mukha mo, tama.
hindi ko kayo kakalimutan. Oh, ito po. Yan.
Patay mo na yan, magtatanong tayo kay Kuya.
Oh, tayo, ayan. Ito po ay madadaanan ng mga puro bato. Ang ganda oh. Oh. Batong buhay.
Teka lang, wait lang. Try ko tawagan si nanay.
Ito po ay nahihirapan po yung isang kasama ko. Oh. Parang ang labo yata.
Pindutin mo yung ano.
Akala namin ay hindi na matutuloy kasi ang layo-layo. Akala namin ito maabutan. Yung pala, ang ganda dun nasa loob. Ah. Puro bato ang madadaanan. Kung gusto niyong malaman, magpasama kayo sa akin. Saan to?
Ay,
Oh, halika kayo.
tara na daw.
Ang ganda. Oh, puro bato.
Pinuntahan namin yung Laguna. Hanggang alas 6 lang ng hapon siya nagbukas.
Mura lang po ang bayad. Isang ulo ay 20.
20 lang ang per head. Mother.
Maraming pagpipilian.
Maganda. Ay, no, pinuntahan namin. Wala kami magawa sa buhay namin. Pumunta kami dito.
Ito po ay pwede maglaba. Meron po tayo naglalaba, oh. Oh. Ayun, oh.
Hindi, saan?
May naglalaba, oh.
Nakita ko si Ram nasa libis si Ram. Nakita ko kanina nananakbo naka-stripe na sando.
Pwede po tayo maglaba dito pag walang damit.
Nanay, pwede na din kayo dumayo ng laba dito.
Oo.
Ang ganda siya, Nay.
Oh, ang linaw ng tubig. Oh. Ayun. Oh.
Tubig ilog. Tapos, yung ano sa may flowing water. Para palit ng palit ng tubig. Hindi ko alam kay Jason eh. Ay, Han, kuha mo kong panghilod. Dali.
Ha?
Kuha mo kong panghilod. Kuha mo kong panghilod.
Ah.
Ganda dito kumuha, di ba? Huwag dyan.
Ano?
Ha? Na ano ko.
Ito, maliit.
Hindi maganda yan. Tsaka na nga lang pagkasama na si nanay.
Huwag na, saan na?
Hindi ka naman marunong pumili ng maganda.
Hmm. Hmm.
<laughs> Uy, teka muna. Ito oh. Hindi ko magugustuhan ng dalawa dito. Hindi naman kasi siya ano, hanggang alas 6 lang oh.
Ito po ay labasan na po.
Bayad kami ng 20 para lang makapasok kami sa loob.
Ang 20 po ay hanggang alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Alas 6.
Kami dito baka bigla kang tumalon dyan.
Oh, ayan na po.
Bayad naman kami sa entrance.
Ayan po parkingan ng mga motor. Dito na po.